Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos na matanggap ang talo kahapon kontra sa Los Angeles Lakers, ang Clippers, mga kaibigan, ay bumagsak na sa record na 5 wins and 13 losses. Only one game ahead sa 14 seed Dallas Mavericks and 2 games naman sa last seed New Orleans Pelicans. Subalit kung titingnan mo nga ang talent ng team na meron sila, hindi ito dapat ang kinatatayuan nila sa standings, regardless kung injured man o hindi si Bradley Beal. Sadyang palpak nga ang chemistry nila as a team. Sa post-game interview, nang matanong tungkol sa kung ano ba ang dapat na gawin ng Clippers upang mabago ang takbo ng kanilang season, ang naging sagot nga ng two-time Finals MVP Kawhi Leonard ay kumuha pa ng more talent. As if hindi pa nga sapat ang talent na meron ng team na ito. Ang kanilang second five ni Chris Paul, Bogdan Bogdanovic, Brook Lopez, Nick Batum o Kris Dunn ay literal na nga na pwede pang maging starters para sa ibang team. So hindi nga talent ang problema, mga kaibigan. Sa ngayon, kung ikaw ay isang player sa Clippers na alam mong may tradable contract ka, ano na lang kaya ang mararamdaman mo sa statement na binitawan ni Kawhi Leonard knowing na gusto nito na gumawa ng trade na basically involving ang kontrata mo? Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Ginulat naman ng Boston Celtics ang number 1 seed Detroit Pistons. Pinutol nga ng Celtics ang 13 sunod na panalo ng Pistons sa score na 117-114. 33 points, 10 rebounds, 5 assists, 2 steals, and 2 blocks ang former Finals MVP Jaylen Brown. 27.7 rebounds, 3 steals, and 3 blocks din si Derrick White. At 16 points, 5 rebounds naman si Payton Pritchard. Nagtala naman si Cade Cunningham para sa Pistons ng 42 points, 8 rebounds, and 5 assists. At 12 points and 16 big rebounds din ang ginawa ni Jalen Duren. Subalit hindi nga ito naging sapat, mga kaibigan. Ganun pa man, mananatili pa din nga ang Pistons sa nasa tuktok ng Eastern Conference dahil ito pa lang nga ang kanilang pangatlong talo sa season na ito. Sapul sa mukha si Jalen Brunson sa pasa na ito ni LaMelo Ball. Ganun pa man, sulit nga ito dahil tinambakan naman ng New York Knicks ang Charlotte Hornets sa game na ito sa score na 129-101. 33 points si Jalen Brunson to lead the way. 22 points, 8 rebounds, 7 assists, and 3 steals si Josh Hart on 4 of 6 shooting sa 3-point line. 19 points, 10 rebounds din si Karl Anthony Towns. 19 points si Deuce McBride. At 18 points, 5 rebounds, 3 assists, 2 steals, and 2 blocks naman si Mikal Bridges. Ito na nga pala, mga kaibigan, ang ikapitong sunod na talo ng Charlotte Hornets, habang natanggap naman ng Milwaukee Bucks ang kanilang ika-6 na sunod na talo matapos silang matalo ng Miami Heat sa dikit na score na 106-103. 29 points, 5 rebounds, and 7 assists si Tyler Herro. 17 points, 11 rebounds si Bam Adebayo. 11 points din si Norman Powell at 11 points, 9 rebounds si Kel'el Ware. Ito na ang ika-6 na sunod na panalo ng Miami Heat. Nag-iinit na nga sila, mga kaibigan.